Hi! What's up mga meme? This is Rico Mori and welcome back to my channel, Mabuhay! And for today's video mga meme, ay nako, may pag-uusapan naman po tayo isang napaka-interesting na topic na may kaugnayan sa ating mga kaperahan. Opo ha mga meme, kayo po ba ha mga meme, lagi na lamang nauubusan, nasasaidan, at lagi na lamang nako, walang natitira sa inyong mga pera, sa mga bulsa po ninyo, sa mga pitaka po ninyo. Eh yan po ang ating pag-uusapan ngayon ha mga meme. Yung mga bagay-bagay po ha mga meme na dapat po'y gawin po natin para tayo po'y hindi agad-agad layuan at iwanan ng mga pera ha mga meme. At syempre, pag-uusapan din po natin yung mga bagay-bagay din po na dapat po nating iwasan ha mga meme. Kaya tayo laging nauolats, lagi tayong nasisiro ha mga meme. Lagi tayong purdoy at wala tayong pera. Oh, opo ha mga memes, Mariosep, mainit. <laughs> Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano po mga sinasabing mga bagay-bagay na ito na may kaugnayan po ha mga meme sa usapin na ito ng ating kaperahan ay panoorin niyo lamang po ang video kong ito. O, siya go mga meme! <laughs> Ang init talaga mga memes. Mariosep, ako'y pandipaypay na rito. Oh? <laughs> Nga po ha mga meme, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. At ngayon nga po ay sobrang init naman ha mga meme, sobrang alinsangan. Kaya tayo ay namamaypay ngayon for today's video. Oh, di ba ga? At yun na nga po ha mga meme. Kasi ngayong araw pong ito ha mga meme, pag-uusapan naman po natin ha mga meme ang napaka-interesting na topic tungkol sa ating kaperahan. Kayo po ba mga meme, lagi na lamang po lang nauubusan ng kaperahan sa inyong mga bulsa, sa mga pitaka o mga wallet po ninyo? Opo ha mga meme, kasi negative po yan. Kapag kaganyan po ha mga meme, may, may problema po kayo. Opo, paano po ba kayo mag-handle po ng pera ha mga meme? Yan po ang tanong ko sa inyo. Alam nyo po ba ha mga meme na may maiinam pong paraan ha mga meme para tayo ay hindi agad-agad iwanan ng ating mga kakwartahan. O, para tayo mahalin yan ha mga meme. Para tayo hindi pagtampuhan yan. Opo, merong mga tips akong ibibigay sa inyo ha mga meme para kayo po'y mas makaengganyo pa ha mga meme ng mas maraming pera at kayo hindi madaling-madali niyang iiwanan ha mga meme at lalayasan. O, opo ha mga meme. At ngayon nga po ha mga meme ay i-share ko sa inyo yung napakaiinam na paraan na natutunan ko po pa ha mga meme sa aking nasirang abuela. Opo. Halimbawa, paano po ba kayo mag-receive ng pera ha mga meme? Nako, teka, ako po'y magmamaypay muna ha mga meme. Ang init talaga. Bakit ba? Eh, ay Setyembre na ha mga meme. Sus Mariose, parang dapat imalamig na, di ba? Ba't kaalinsangan pa rin? Naku po, siguro yung uulan.
<laughs> So ayun na nga po ha mga meme, let's proceed. Ngayong araw po nga po ito ha mga meme, may ibibigay ako sa inyo mga ilang tips ha mga meme kung paano natin nahandle ang ating mga pera ng tama ha mga meme. Katulad niyan, paano nga po ba kayo nag-receive po ng pera? May mga sinasabi po ha mga meme sa pamahiin ng tamang pag-handle o paghawak po ng pera ha mga meme. Una nga. At sabi nga po ha mga meme, kapag ka daw tayo magre-receive daw po ng mga pera ha mga meme, mas mainam daw po kung tayo po daw ay tatanggap ng pera, ang gamitin daw po natin ng pagtanggap nito o pag-receive nito ha mga meme ang ating kaliwang kamay. Mas mainam daw po ha mga meme na magkaiba daw po ang inyong ginagamit na kamay ha mga meme sa pagtanggap po ng pera at pagbibigay po nito. Opo ha mga meme, kapag ka daw po kayo tatanggap po ng pera, mas mainam daw po gamitin nyo po daw po ang inyong kaliwang kamay ha mga meme. Kasi ang kaliwang kamay po, siya po ang magkikip niyan ha mga meme, at ang kanan naman po, siya naman po ang magpapalabas nito. Opo, para nakokontrol bagat, para balanse po ha mga meme ang paggalaw po ng inyong mga kaperahan. At ang pangalawa po ha mga meme, paano naman kayo mag-receive ng pera ha mga meme kapag kayo nakakatanggap nito? Halimbawa ba kayo bagay basta na lang lamuko sa mga meme ng mga pera po nyo, basta na lang kayo sinasalaksak nyo na sa mga bulsa ninyo ha mga meme. Halimbawa, ganito po ha mga meme, kung po halimbawa mga meme, kapag halimbawa kayo po ay mag-receive ng pera ha mga meme, ganito po ang gawin po ninyo. Ito po ha mga meme, may sample tayo dito ng pera. Ito po, pera po yan ha mga meme, hindi po yan ano, papel. <laughs> So, tunay po ito ha mga meme, hindi po ha mga meme, tunay pong pera ito ha mga meme. Ganito po ang gagawin po ninyo. Pagka daw po kayo ha mga meme, nakaka-receive po ng pera, kahit gaano po kalaki yan ha mga meme, kahit magkano po ang amount yan, dapat po ha mga meme, yan daw po ay ating i-welcome ha mga meme. I-welcome natin siya sa atin. Opo, tapos tayo daw po ha mga meme, magpapasalamat sa kanya. Magpasalamat tayo sa kanya ha mga meme na tayo dinatnan niya, tayo pinuntahan niya ha mga meme, tayo dinalaw niya. O, opo ha mga meme, kasi ganyan lang naman po ang mga pera ha mga meme, kasi yan po'y parang tao rin yan ha mga meme na dumadaan lang po sa atin, dumadalaw. Pagkatapos yan po'y umaalis din agad-agad ha mga meme. Depende po yan sa pagtrato nyo nga sa kanila. Meron kasi mga pera ha mga meme na madaling-madaling nabubuwisit sa inyo, kaya kayo iniiwanan yan, hindi yan tatagal sa inyo. Kaya kayo po mga meme nauubusan agad at nasasaidan po ng pera. Kasi ibig sabihin, hindi nyo siya tinatrato ng tama. Oo, opo ha mga meme. Halimbawa kayo daw po ha mga meme, gagamit po ng pera. Magpasalamat po ulit kayo ha mga meme at pagkatapos yan po'y bulungan po ninyo at sabihin nyo na siya'y babalik agad sa inyo ha mga meme. Bumalik siya agad at siya po'y maghakot pa ng mas maraming kasama. Magsama pa siya ha mga meme ng mas maraming pera na pupunta po sa inyo. Ganun po yun ha mga meme. Halimbawa ganyan po, nakareceive kayo, halimbawa kayo po sumeldo. Yan. Kausapin niyo po yung pera, sabihin niyo, salamat sa iyo, ako'y dinatnan mo, ako'y pinuntahan mo kasi magagamit kita. Ganyan, ikay malaking tulong sa akin. Pagkatapos mga meme, dapat po ang mga pera po ninyo, ilalagay niyo po siya sa maayos na lalagyan. Katulad po nito ha mga meme, yung mga wallet niyo, ano bang mga itsura ng mga pitaka ninyo.
Nako, baka naman ng mga pitaka nyo yung gula-gulanet na ha mga meme, gutay-gutay na. Eh, pagpapalitan nyo na po yan ha mga meme, kasi malas na po yan kapag kaganyan. Ang mga sira-sira po mga wallet ha mga meme, nakakaengganyo na po yan ng mga negativities. At kapag kaganyan po ang mga sitwasyon po ng mga wallet nyo, eh nako, kayo hindi titigilan ng pera dyan. Siyempre, sino ba naman po ang masisiyahan ha mga meme, at masasarapan na tumira dyan sa mga bulok na mga wallet ninyo, sira-sira na at gula-gulanit na. Kayo naman po ha mga meme, magpalit po ng mga bagong pitaka at mga wallet. Yan. Tapos ha mga meme, dapat kapag kayo daw po ha mga meme maglalagay po ng mga pera po ha mga meme sa wallet po ninyo, dapat po ay maayos ha mga meme. Ilalagay nyo po siya ng maayos dyan at sunod-sunod. Dapat po ha mga meme, hindi po siya kalat-kalat bagat kung saan-saan nyo pinagsasaksak ha mga meme. O, ganun po ha mga meme. Dapat po ay sunod-sunod po ang kanyang denomination ha mga meme. Kung iaayos po natin ang ating mga pera kapag ito may nakasalansan sa ating mga pitaka, nasunod-sunod po siya mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababang denomination niya ha mga meme. Yan, katulad po niyan, o, isang libo, tapos five hundred, tapos one hundred, tapos fifty, twenty sa mga meme. Ganun po, ugaliin nyo po yan ha mga meme. Yan, ganyan po ang gawin nyo ha mga meme, ugaliin nyo po yan. Kasi parang ipinakikita po natin sa ating mga pera na sila po yung inirerespeto natin at siya po ay pinapahalagahan natin ha mga meme. Hindi kayo basta na lamang ano, bayukos ng pera ha mga meme, kung saan saan nyo lang po pinagsasalaksak. Diba? Kayo makasalaksak sa bulsa, sa mga bag po ninyo ha mga meme. Tapos minsan po ha mga meme, yung pagtrato din po natin sa ating mga wallet at mga bags ha mga meme. Kayo ba ha mga meme na basta-basta na lang mga nagbabag-nabag na ha mga meme ng inyong mga wallet o mga bag ha mga meme kapag ka dumadating kayo sa bahay po ninyo. Kung saan saan nyo na lamang baka ipinapatong. Nako, iwasan nyo po yan ha mga meme. Yung pagpapatong po ng inyong mga lalagyan ng pera, halimbawa po ng mga wallet po ninyo o mga bags po ninyo ha mga meme, sa unang-una sa lamesa. Iwasan nyo po yan ha mga meme kasi malas po yan. Doon po sa lamesa na kinakainan po natin ha mga meme. Kasi ano po yan, disrespect po yan sa kanila ha mga meme. Iwasan nyo din po ha mga meme, pinakamasama po sa lahat ang pagpapatong po ng pera sa sahig. Opo ha mga meme, kayo basta lang iitsa nyo na lang ganyan yung wallet nyo. Yung mga bag nyo, kung saan nyo na lang bags basta binabag-nabag na. Nako, negative po yan ha mga meme. Mabubuisit ang pera sa inyo kapag kaganyan ang ginawa po ninyo. O, opo ha mga meme. Tapos ang isa pa po ha mga meme na mali sa ginagawa po natin ha mga meme sa pera, kapag kayan po ha mga meme ay ating iniiitsa. O, opo ha mga meme, iniitsa baga, itinatapon, ihinahagis kasi masama po yun ha mga meme. At ang isa pa po na hindi po maganda ha mga meme na ginagawa po sa pera, kapag ito po daw ay inaabot nyo po sa mga bintana. Opo, halimbawa kayo po yung mag-aabot ng pera tapos iaabot nyo po sa bintana. Naku, negative po yan ha mga meme. Hindi po kagandahan yan. At isa rin po yun, pag-abot po ng pera kapag kayo naman po ay nasa hagdanan. Halimbawa kayo po may bibilhin o halimbawa kayo po may babayaran tapos kayo tinatamad ng bumaba. Iaabot nyo na lang kayo po yung nakatungtong pa sa hagdanan ha mga meme. Nako, yan po isa sa pinakamalas na ginagawa yan ha mga meme sa pag-handle po ng pera. Wag na wag nyo rin pong iaabot ang pera ha mga meme sa ibabaw po ng gate ninyo. Mainam po ha mga meme, buksan nyo po ang gate po ninyo bago nyo iabot ang pera. Halimbawa, may mga nag-deliver sa inyo, mga Lazada, Shopee ha mga meme, mga ganyan. Mga L B C ha mga meme, kayo po yung may mga C O ding babayaran. Kailangan po ha mga meme, buksan nyo naman po yung pintuan ha mga meme o yung gate po ninyo bago nyo iabot ang pera. Huwag nyo iabot sa ibabaw ng gate. Kasi malas po yun ha mga meme. Opo ha mga meme, negative po yun. Sa pagpapautang naman po ha mga meme, iwasan nyo po ha mga meme ang pagpapautang po ng pera, lalong-lalo na po kapag kagabi. O yung kapag kalumubog na po ang araw ha mga meme, kasi negative po yan. Sinasabi po ha mga meme na kapag kalumubog na daw po ang araw, wag na wag nyo na raw pong palalabasin po ang pera o paaalisin po ang pera sa inyong mga wallet o mga pitaka. Kasi yan po'y magtatampo yan ha mga meme. So parang gabi-gabi na nga naman ha mga meme, kayo po'y pandalas pa ha mga meme ng pagpapautang. Saka kayo naman po mga mangungutang ha mga meme, eh tigil-tigilan nyo yan kapag kayo mangungutang nung gabi pa. Nako, kapag kayo magsasabi ha mga meme, agahan nyo na ha mga meme, pero wag naman yung umaga-umaga na nakakabwisit eh yung kagigising pa lang ng tao eh, pupunta na kayo, pandiriba na kayo, kayo utang na agad. Yan, mainam po ha mga meme na gawin nyo po ang pangungutang sa tamang oras po ha mga meme. Pero kapag ka po lumubog na ang araw, wag na wag na daw po kayo magpapautang ng pera. Kasi malas po yan ha mga meme. Yun na nga, sabi ko nga sa inyo, kapag ka kayo po'y magre-receive po ng pera ha mga meme, kausapin nyo po sila. Sabihin nyo sa kanila na sila'y wine-welcome nyo ha mga meme at pasalamatan nyo sila. O ganun lang po ha mga meme, ugaliin nyo po yan ang laging pagpapasalamat po sa pera kasi yan po'y napakahalaga sa atin ha mga meme kasi tayo po ay may nagagamit ha mga meme. O di baga? Kasi alam nyo po ba ha mga meme, may mga tao pong napakaalat ha mga meme, napakaganit na puntahan po ng pera. Yung talagang lagi na lamang walang-wala. Nako, eh negatibong negatibo po yan ha kapag kaganyan. Kaya kayo po ha mga meme, kapag kayo po nakaka-receive pa ng mga pera ha mga meme, eh ipagpasalamat nyo po yan ha mga meme. Mas mapalad po kayo kasi kayo kahit papaano yung nadadatnan pa po ng mga pera. Yan po ipagpasalamat nyo na ha mga meme, kahit na gaano po kalit yan o gaano kalaki pa yan ha mga meme, eh ipagpasalamat nyo po yan kasi yan po ay blessing sa atin ha mga meme ng may kapal. O Opo ha mga meme, pero sabi nga po ha mga meme, ang pera po ha mga meme, pinagtatrabahuhan yan. Hindi yan basta-basta babaha na lamang sa mga pintuan nyo ha mga meme. Kung gusto nyo magkapera, syempre, kayo po dapat may magtrabaho naman. Opo ha mga meme, kasi baka naman kasi kayo ha mga meme, umaasa lamang ha mga meme na kayo magkakapera, pero kayo naman po'y wala naman pong pinagagawa sa mga buhay po ninyo at kayo mga nakabikangkang lang sa mga pamamahay ninyo at wala kayong ginagawa. Naka, eh tigilan. Huwag na kayong umasa na kayo magkakapera pa. <laughs> Wala. <laughs> Sus Maria Joseph, ganyan po ha mga meme. Subukan nyo po yung mga pamamaraan na yan ha mga meme para kayo hindi nauubusan. Hindi kayo laging nasasaidan ng pera ha mga meme sa mga pitaka at mga wallet po ninyo. At makikita nyo, kapag ka ginawa nyo yan, nako, talaga naman kayo'y babalik-balikan dyan ha mga meme ng mga pera. At talagang kayo puputusin yan ha mga meme sa mga pitaka nyo, sa mga bulsa po ninyo ha mga meme. Talagang kayo, nako, mamiminana talaga kayo ng mga kwarta. Oh? Oh? <laughs> <laughs> Sus Joseph. O ganun lang po ha mga meme, at dapat po ha mga meme, lagi po tayo positibong positibo ha mga meme, para ang lahat ng mga kaswertehan at mga biyaya ng buhay laging daratal sa atin. O, opo ha mga meme. O so yun po ha mga meme, sana po may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertehan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme! O magpasalamat ko sa mga pera ha mga meme, pinupuntahan pa nila kayo. Eh? <laughs>
Are you crazy? Are you out of your mind?